Nasa kustodiya ngayon ng Alaminos City Police Station ang suspek na kinilalang si Jomar Sambili, 31 anyos, binata at residente ng Barangay Telbang, Alaminos City matapos itong maaresto sa pagnanakaw sa tindahan ni Police Corporal Melchor Mejia, residente ng nasabing barangay at miyembro ng Alaminos City PNP. Sa ulat ni OIC Chief of Police Lieutenant Colonel Bernabe Ramos, alas 5 ng hapon natuklasan ni Mejia na sira ang padlak ng kanilang tindahan at nawawala ang benta nilang 5,000 piso at iba pang mga paninda. Nireview nito ang CCTV at nakita ang isang lalaking pumasok sa tindahan at hinakot ang mga paninda at isinakay sa tricycle na may plakang 204 UUD. Agad ipinagbigay alam ni Mia sa kanyang mga kasama sa Quick Response Team at makalipas ang ilang minuto, nasabat ang nabanggit na tricycle sa Barangay Tanaytay. Nabawi sa suspek ang 1,300 pesos cash, tatlong case ng beer at iba pang mga paninda. Kasong tip o pagnanakaw ang kinakaharap ngayon ng suspek. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Patay ang isang minor de edad habang sugatan ng walo pang ibang matapos na aksidente ang kanilang sinasakyan na canter truck sa Barangay Isyo, Bayan ng Cauayan, Negros Occidental. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Gary Alan Rizoma, hepe ng Cauayan Police Station, 9 katao ang sakay ng canter truck na naaksidente na nahulog sa daan ang nasabing canter truck. Dagdag pa ni Rizoma, mula sa isang birthday party ang mga biktima at habang papauwi na nang nahulog sa kanal ang kanilang sinasakyang canter truck. Posibleng nakainom ang driver matapos nawala ng kontrol kung saan dead on arrival sa ospital ang 12 anyos na bata. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Davao del Sur. Binawian ng buhay ang isang lalaki matapos itong malunod habang kumukuha ng kabibi pasado alas 7 ng umaga, Abril 10, sa dalampasigan bahagi ng Purok Tangigi, Badiang, Barangay Sinawilan, Digos City, Davao del Sur. Sa report, kinilala ang biktima na si alias Kukoy, 32 anyos at residente sa Cagas Village, Barangay San Roque, Digos City. Ayon sa mga otoridad, kumukuha lang ng kabibi ang biktima kasama ang kanyang mga kaibigan, ngunit biglang tumaas ang tubig dagat kaya hindi na nakaahon ang biktima sa dagat at hindi rin ito marunong lumangoy. Matapos ang insidente, kaagad na hinanap ng mga miyembro ng Philippine Coast Guard ang bangkay ng biktima, ngunit makalipas ang ilang oras saka pa natagpuang nakalutang at wala ng buhay ang biktima. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Balik-kulungan ang isang magjowa matapos makumpiska ng mga ito ng malaking halaga ng droga sa ikinasang drug buy-bust operation sa Barangay Balon Anito, Mariveles, Bataan kagabi. Sa ulat ng Mariveles PNP, nakilala ang mga naaresto na sina alias Fernan, 47 anyos, at jowa nito na si alias Rhea, 47 anyos, na kapwa ito nakatira sa nabanggit na barangay. Nakumpiska sa kanila ang tatlong pakete ng shabu na nasa 13 gramo na nagkakahalaga ito sa 88,400 pesos. Nabatid na nakatanggap ng report ang Mariveles PNP hinggil sa pagkakalat ng droga ng mga ito sa nabanggit na lugar. Kaya agad bumuo ng operasyon at ikinasa ang drug buy-bust gamit ay mark money na 1,000 piso. At nang positibong makabili ng droga ang nagpanggap na buyer sa mga ito ay agad silang inaresto. Sinabi ng magjowa na kapwa sila bagong laya sa kulungan sa kaso ding droga nang muling maaresto kagabi. Para sa MBC TV Network News, ito si Danny Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino!